Ayan, kumusta yung 2-0 nyo pagkatapos ng bagyo? So, gawa tayo ng tutorial sa kung paano gumawa ng report. Halimbawa, yung mga appliances or mga electrical items sa inyong pinapasukan ay nabasa dahil sa bagyo or pagbaha. Pero ang senaryo na ito ay para dun sa mga detachment na single post pagkatapos araw lang ang duty ng gwardiya. So, hindi naman natin masisi yung guard kasi wala nga siyang duty ng gabi tapos gabi bumaha. So, ganito yung gagawin mo, okay? So, halimbawa, nag-out ka nung kahapon, 23, pagkasabay ng out ng empleyado mo, mga empleyado nung nagpa-uwi na kahapon, is umuwi ka na rin nung alas 6 ng hapon. So, chinek mo na, sigurado ka na naka-unplug na yung mga ano, naka-unplug na yung mga electrical items, then nakalock na yung mga pinto, patay na yung mga ilaw, ayos na, na-check mo na, then okay na, umuwi ka na kasi tapos na yung duties and responsibilities nung araw na yon. So, nitong umaga, nitong 24, magjo-duty ka na sana, pero pagdating mo sa post, inabutan mo na may problema doon sa pwesto mo dahil sa pagbaha. So, nabasa yung mga electrical items or mga gamit ng inyong opisina. So, paano ba gagawa ng report pagka ganito na nabaha yung ano, nabaha yung mga electrical items? Okay? Nag-report ka na in verbal pero pinapagawa ka pa ng report na ano, na written report. So, ganito yung gagawin mo. Kahit na hindi mo pa siya duty, hindi mo pa siya duty kasi alas 6 pa naman ng umaga ang duty mo pero dumating ka ng mas maaga kasi late ka na nun pag darating ka ng alas 6. So, pagdating mo, ganun nga yung nasaksihan mo na may mga nabahang item, paano ba gawa ng report? Okay, ganito. Sa isang papel, kahit sulat kamay mo lang, ilagay mo dun sa taas yung pangalan ng iyong agency. Or kung wala ka mang agency, ano na lang, diretso mo na lang yung pangalan ng iyong pinagdudutihan. Tapos yung address, okay? Tapos sa baba niyan, ilagay mo yung for. Yan ay sa kung kanino mo i-address ang iyong report. So for, tapos yung sa baba, yung kanyang designation, kung anong position niya sa inyong opisina. Tapos yung pangalan mo, from SG Shano. Tapos yung post mo, main lobby guard. Subject, ilagay mo, incident report. Tapos sa ilalim ng incident report, ilagay mo yung kung anong pangyayari yon. So kagaya dito, nakalagay, office equipment damaged by flood. Tapos ilagay mo yung date sa kung kailan mo ito na-notice. Okay. Mayroon tayo mga kasamahan or mga 59 na magrereklamo sa kung bakit nyo hihingian sila ng report sa kung wala naman sila doon ng pangyayari. So kagaya nitong senaryo na to, araw lang ang kanyang duty tapos gabi nangyari yung pagbaha. Then bakit siya hinihingian ng report? Bakit daw siya magsasubmit? Eh wala naman siya doon ng pangyayari. Ano daw, magsisinungaling siya? So sa ganitong senaryo, hindi ka hinihingian or hindi ka ina-advise na magsinungaling. Ang sinasabi, gumawa ka ng report, ilagay mo sa kung ano ang napansin mo, ano yung na-observe mo. Or kung halimbawa may stay-in dyan, nangyari yan, edi ilagay mo sa kung ano yung kwento ng stay-in, tapos ilagay mo as per Mr. Ganito sa kung sino yung stay-in. Hindi sinasabi na magsinungaling ka. So, kailangan mong gumawa ng report. Alam mo ba na maaari mong ikatanggal or mabigyan ng mas ano na memo, mas mataas pa na memo kapag ka hindi ka nagpasa ng report, hindi mo sinunod yung ano, yung utos ng admin na yan. Hinihingian ka ng report ng iyong opisyal nitong si Ano, ni admin. So, kailangan mo magpasa. Kapag ka hindi ka nagpasa, maaari kang bigyan ng sanction na insubordination, hindi pagsunod.
So, ganito na nga yung ilalagay mo sa iyong report. Sabihin mo lang doon, "Ma'am, nais ko pong ipaalam sa iyong kagalang-galang na tanggapan na noong ika-24 ng Hulyo, bandang 0440 hours, nung dumating ako sa post para mag-duty, naabutan ko na ang iilang mga office supply ay nakalubog sa baha." So, ayan nga, nakalagay na dyan kung anong oras mo napansin, tapos kung anong ginagawa mo. So, nasagot mo na yung when, tapos what, nakalagay na rin, nakalutang sa baha. Nandyan yung why, na kung anong nangyari. O, nandyan yung why, o, nabasa kasi inabot na ng baha.
Bilang ang mga gamit na nakalagay sa ibaba. Okay, so ibig sabihin, ilalagay mo yung mga gamit na yon. Ano bang mga gamit na yon? Saang banda ba nakalagay? Saang opisina ba nakalagay? Then, ano yung ginawa mo nung napansin mo na bumaha? So, yan. Agad kong pinatay ang main breaker ng kuryente at agad ko po itong itinawag sa inyo bandang 0445 hours. Okay. So, ayan, nailagay mo na sa kung ano yung prosesong ginawa mo. Dito naman sa ilalim niyan, ilalagay mo yung list ng mga appliances na nabasa. Okay, na inabot ng baha, yung mga list ng mga appliances na na-damage. Kung kaya mong kunin yung property number or serial number ng mga item na yon, kunin mo. Or kung hindi naman kaya, edi ilagay mo na lang. Yung kagaya ng ganito, 4 CPU of billing office. Tatlong CPU at saka tatlong printer sa admin office, limang CPU at limang printer sa sales office. So, ilagay mo lang kung ano mga item na yon na nabasa. So, hindi na ikaw ang magde-determine kung gagana pa ba yan or hindi. Okay. So, pagkatapos niyan, lagay mo sa ibaba yung pangalan mo, lagay mo doon, for information, ilagay mo yung pangalan mo, tapos pirmahan mo. Tapos, yun na yung report na ipapasa mo. Okay. So, ulit, gumawa kayo ng report pag hinihingian kayo ng report. Same yan sa explanation. Hinihingian kayo ng explanation sa kung ano yung mga violations na ginawa nyo. Gumawa kayo ng explanation. Okay? Kasi kapag ka hindi kayo nakagawa ng explanation, utos kasi yan ng nakakataas, utos ng admin. So, pag hindi kayo nakagawa, maaari kayo nila bigyan ng sanction or sanction ng insubordination. Ayan, so hanggang doon lang. So, sana may natutunan kayo. Papindot naman po ng subscribe, okay? Kung may katanungan kayo, maaari kayong magtanong. Huwag lang mathematics. Maraming salamat.